Ano si Buddy? Ah, flat lang Flat likod? Oo. Oh. Ito sir, meron akong gamit dito pang vulcanize para makabiyahe ka. Okay. Tubeless ba yan? Tubeless? Hindi. Interior? Oo. Oh. Oh, meron ako. Sige, center stand mo. May pick up ka ba? May pick up ka? Wala Eh, meron nga. Inanong ko na lang. Kinancel mo? Hindi. guys. Kinancel? Binigyan naman ako. Ito buddy, saglit lang yan Para makabiyahe ka oh, ah, Bigyan mo lang mga 15 minutes buddy Ay wear na ano, parang sinadya talagang Lukutin tapos May usling ganyan At ay wear yung tumusok Oo, oh, Makabal kapal na ano, mga tie wear Buddy, okay lang isampan mo dito Makahagip tayo eh mga ay bumabiyahi kasi tayo Pops eh. hindi natin alam kung saan tayo abutan ng plot eh. kaya nagbabaon na ako ano ba fix mo? ah nas venture ha? Ah? ay ikaw pala yung putak matagal na ako nakapalo sa iyo eh ikaw pala yun bumaba ba yung pasayera mo? oo oh, bumaba na lang ay hindi mo na pala hindi ko na ihatid kasi... san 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 sana yung hatid nun? Diyan lang sa tawag Ayala mo. Ayala Mall. Oo. Sabi ha, ito kuya oh, eh, kawawa ka lang po. di sumakay na lang sa sa iba. Oo. Kayo mam kayo na naman mo. Kaya nag-tubeless na ako. Oh. Hanapin natin yung butas. Oo, oh, meron siyang sukatan. Ayun yung butas oh. Eh. Check muna natin baka may naiwan pang nakatusok eh. Okay, wala wala na siyang ibang butas, isa lang. Ayo, hmm. May, may, may usap na talaga ko na. Oh, okay. ah, nakita ko flat e eh. Pasok na natin. Pero ano nito? Current printer na walang batery? Click eh. natin yung bulb. Kulang oh, pa nga ito pang bayad pala. 54 ang single doon, 70. Wala nga yan. Ang alin? Punta na yun. Ah, vulcanized? Kulang yung pambayad mo? Oo, oh, kulang. kung tinula ko pa, kulang pa ng 20. <laughs> Ay! Huwag mo na alalahanin yun. Wala ka namang babayaran eh. <laughs> oh, si baba mo yung ano center stand tapos upuan mo may testing natin kung ayan Drive test mo lang ng konti, para sure tayong hindi na magkaka-aberya Yan, abante ka lang doon, drive test mo lang yan Ano, okay na? Oo oh, na to Oo yan, makakabiyayan na uliin yan <laughs> ah, pa tuloy kayo, wala Hindi, okay lang yun, Ako ba, sino ba magtutulungan kung di rider rin, di ba? Ano Pops, okay na yan. Makakabiyahe ka na. Oh, tulungan mo na kita mag-gigpit. Hindi, so, huwag mo naalalaan <laughs> na yan, pre. Madali na yan. Ako nang bahala dyan, pre. Ang mahalaga, ka na ulit. Wala kang may intrigue sa asawa mo. Tapos. Ano pang? ka. Ano ba? kita? Ha? Ano pangalan mo? Ano ba? May ano ka ba? May... Tawag dito. May page ka ba? Ah, ito, ito, ito. Oh, ayan, yung inihingi mo. Ayo mau bikin. na oh, tangan Ay, para para oh. hmm, mau no. na malu. Yan. Oh, yang para saya. Oh, aku nak bala aja. Ayo, mak aku biayi kan ini yang. Okay, Awal lagi, wala akong Di ko alam kung paano kayo yang pas <laughs> Okay lang Okey pre, okey lah yang normal oh, mo Bukan masira rabi mo Kung, kung asin aku, wala tunggu nauna. Tapi, eh. <laughs> okay, talaga, salamat, tapi, Oh, wala, nga naman ano, yun, wala nga naman Wala nga naman pre, tol Hindi ko alam bait nga to, inintoan tayo eh, tinulungan tayo eh Ang dami na, talok may, mayroon pang isa yun kanina Mayroon may may pang isa, oo okay. dami na naroon na damay dito sa ako lang na flat Pagka may makita kayo, tulungan nyo lang din Ipasa nyo sa iba yung pinasa ko sa inyo Salamat, salamat, Okay, oh, sige na pa eh Ah, oh, para makabiyahe ka pa. Rush hour eh. maraming pasahero. Okay, sige. Ingat, ingat.